Tara, gawa ulit tayo ng pagkain ni Lola. Sa ngayon, fish naman ang kanyang lunch. Hindi kami nakababa kasi nasira yung lift namin, under maintenance. Ito naman yung i-blender natin na food ni Lola. Fish. Ayan. Blender natin. Lagyan natin siya ng kalahati ng kanin at saka kalahati ng isda. Ganun. Ang food ni Lola. Nandito na yung food niya. Tara, blender na natin.
睇到我咯。佢個電話嗰陣時就同我講咧，佢就睇到我邊度啦嘛。咁我上去個學校，我
Ito naman yung akin. Kalahati ng bulad kasi yung kalahati, itago natin for the next day. Ito yung akin. Kalahati ng na kay Lola na fish at saka kalahati ng rice nandun kay Lola. Ay, the best talagang bulad.